D J Jono with the hottest mixes. Dead on. Tambourine's great too.
Christmas gift mo. Kapupunta lang namin ni Ate B sa'yo. Meron ka ng gift sa amin. Lahat kami. Binigyan mo na ako ng bag. Ayan, may bag na naman ako. Ang ganda. I like it. Sobrang types ko. Ayan yung kay Lala. Ayan kay R J. Ang dami naman ito. Thank you so much. Hindi ka nakakalimot sa amin tuwing Pasko. Hindi lang sa akin, pati sa mga kapatid ko. Sobrang happy sila nung natanggap nila yung pinadala mo. Thank you so much sa inyo ni Aries. More blessing to come sa inyo. At nandito lang, nandito lang kami para sa inyo. Nagmamahal. At kahit wala na ang babes ko, nandyan pa rin kayo. Love you so much, sis. Kahit hindi tayo nagkakasama madalas, dito lang kayo sa puso't isipan ko. Mahal na mahal ko kayo. Ganon. Kung gaano ko kayo kamahal ni Edwin, ganon ko rin kayo kamahal. Sayang wala na si Edwin. Sana magkakasama tayo. Pero okay na magkakasama na sila nila nanay, nila tatay, nila Kuya Junior, saka mga, mga papa ko, mama ko, kasama na nila. Si Edwin ko, mahal. Okay. Merry Christmas na lang sa inyo at ingat kayo palagi, lalo ka na pag sa pagdadrive mo. Thank you so much. God bless. Love you all. Love you, sis.
D J Jono with the hottest mixes. Dead on. Tambourine's great too. D J Jono.